Good morning po sa lahat. Ayan, at narito po kami ngayon sa Carmona, Cavite.
Ang aming paboritong ano, joggingan.
Paborito po naming lugar. Dito po kami ngayon sa Carmona, Cavite. At magja-jogging po yung Cuatro Marias.
<laughs> Naglalagay ng sunblock. Ay, thank you po pala for my <laughs> jacket.
Ayan si Nea, oh. Wow. Sana all.
Shout out Tita Edna. Tita Edna, suot ko, oh.
Wow.
Ito kay Tita Carmen. Padala ni Tita Carmen. Thank you po.
Ayan, oh.
Ito kay Ma'am Edna. Adidas. <laughs> My
Oh, ang gaganda.
Hello po.
sponsor.
Thank you po kay Doc Lexi.
Kala ko ako ang nagbigay.
Kay Doc Lexi.
Sino nagbigay?
Kay Doc Lexi.
Ito, sino nag-sponsor sa'yo?
Ah, Doc Lexi.
Kay Tita? Kay Ma'am Modena ng Italy.
Kay Ma'am Modina po.
Shout out po kay Ma'am
O, ikaw.
Shout out po.
Modena.
Thank you po.
Who's your sponsor? <laughs> Wala.
Habang wala po kaming pasok ngayon, ay magja-jogging po kami.
Orange.
So, wala po kaming pasok.
Wow. Ay, si Russell, oh.
<laughs> Tapos si Russell. O, ayan. <laughs> Si Russell nagsa-sunblock. Ikaw, tapos ka na? Sunblock? O, kasi minsan maano yung init eh.
Black pa ho talaga sila, oh.
Hawakan.
Kasi daw para daw maputi sila pag uwi ng Davao.
Hindi po. <laughs> Mainit po kami ngayon.
<laughs> Ay, si Ninita, oh. Hi, Net.
Murahin ko yun.
Ah.
Yes.
Ilang araw na lang. Malapit na silang uwi.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1, 3, 4, 5, 1, 1, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 1, 5, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, and 1, 2, 3, 4, 5,
Ayan, sinasamahan ulit si nanay mag-jogging. Good morning po at narito ulit kami ngayon sa Carmona, Cavite. At sinamahan nga po si nanay na mag-jogging ng Cuatro Marias. Ayan. Good morning po sa lahat na patuloy na sumusuporta sa amin. Napakaganda po ngayon ng sikat ng araw. Jogging ka na, Iya! Ayan. Si Nia, naiwan na. Ayun pa si Nia. Siyempre si Ninita, malapit ng oo, pagka hindi na
Mamimiss namin si Ninita sa ganito eh. Kaya sinasamantala na po ng namin yung araw.
oo. Ay, si Ninita, oh.
Ay, nandun.
Ayan, oh. Wow.
Ang ganda ng puno.
Ayun pa si Nia.
Hindi nakakilala sa amin dun, oh.
Late na po si Nia.
Ang ganda na eh.
Yun.
Yan, Maylin.
<laughs> Ah.
Ay, sige tara.
Si Nia, wala. Si Maylin, wala. Oh. Yun, 1, 2, 3. Ang ano po dito, ang dami pong tanim ng mga saging, ayan, oh. Mula pa doon paakyat sa bundok, ayun.
Puro sagingan na.
Puro sagingan po yan, ayan, oh.
Maganda kasi dito talaga. Less po yung usok. Kulok, kulok, kulok. <laughs>
Oh, may bulaklak pa, oh.
Kinuha ko po kanina.
Pagod na si Nita?
Yun ang gusto ko.
Oh, pahinga daw.
Mga picture. Ang cute! Tatay!
Kakilala sa atin ah.
Maylin ah. Yan, oh, picture po kayo.
Hello po.
Ayan.
Si Sinea!
<laughs>
Si Russell!
<laughs> Ah.
Oh, di ba kilala ko lahat? Si Titi Anita, si Tito Herns.
Good morning po.
Po.
Subscriber niyo po ako.
Good morning po.
Kita kit.
<laughs> Ayan, may nakakilala po.
Bumalik ka ng Minda Perez po.
Ano po pangalan niyo, Nay? Oo, sina Minda.
Ay, si Nea.
Ma'am Minda.
Hello po.
Si Nia.
Ganda-ganda pa. May, punta ka din, May.
Ay, Maylin, ako ka ng bulaklak.
Tawag ka.
Lagot ka dyan sa may-ari.
Ay, sabi ko, ay, sayang.
<laughs> Oh, ayan.
Bumalik ka.
Ano sabi? Oh, ano sabi Net?
Oo, ay.
Oh, may nakakilala.
Sayang. Asikaso ka pa naman nila. Bihirang makakita ng ganyan.
Oh, bilis, bilis ka. Oh, ayan.
Uy, nai.
<laughs>
Huwag kang umuwi ng bago. Kumuha ka na lang.
Hindi, pwede ba kasi?
Kasyon lang, gano'n.
Swerte rin ng Jeffrey, no?
Ano po pangalan niyo, ma'am?
Opo.
Lita po, Sandoval.
Ay, Ma'am Lita, ayan.
Ah,
Ma'am Linda.
Jeffrey
May!
Ah, Minda.
Minda Perez po.
Wow.
Hello po.
<laughs> Ayan.
Ay, darating si Jeffrey.
Po.
Oo, darating si Jeffrey.
<laughs> Ay,
Sabi ko, swerte rin pala yun.
Yung bata niyo.
Sa bahay niya titira, no? Sabi ko, oo.
Malapit lang po din yung bahay, yung isang bahay po ni
malapit lang po rin, oh.
Oo, sa
Paul.
Oo nga.
kay Pugo daw sana po.
Ay.
Ay, sayang ni Nita. <laughs> Bumalik ka.
Lita, huwag ka nang umuwi.
Ay, papasukan na si Jeff po.
Bumalik ka. Dito?
Ay, hindi po natin alam.
Naka-inquire na ako kahapon.
Siyempre siya po. Aba, maganda pala yung bulaklak na yan, ah.
Saan po siya mag-aaral?
Basta po sa Muntinlupa kasi may gusto daw criminology.
Wow.
Oo nga, yun nga ang gusto niya.
Oo nga eh. Kasi ang tangkad eh.
Tataon mo na yan eh.
Asikaso pa nila, no, Maylin? Parang anak ang...
Hayaan nyo.
Kaya nga po, iniikot na namin, eh.
Oo.
Ganyan lang.
Kaya lagi namin siya pinapasyal ngayon, eh. Kami.
Ganda kaya ng...
Wala kasing pasok ngayon, kaya inano namin.
Ganda.
Ayan ito. Ano sabi na nanay ni Ma'am Minda?
Lang po sila.
Oh.
Oo.
Ano sabi?
Tito.
Ano sabi?
Buti lang. Alam. Teka lang, parang si Maylin. <laughs>
Meron po rin nakakilala doon sa amin, eh.
Pinapanood ko lagi eh.
Palagi
Ayan, shout out po kay Ma'am Minda.
Ayan lang ang pinapanood ko sa TV.
Ayan. Taga rito po kayo?
Taga San Jose.
San Jose?
San Jose. Ay, doon, San
Sa taas lang.
San Pedro.
Pedro.
Oh, tapos kayo sa may Silkas kayo, di ba?
San Pedro pa? Ah, Pasita, oo.
Kasi
Oo.
Oo.
Ayan.
sa taas lang kami sa likod.
Mm.
Lahat pinapanood ko, pati Quatro Maria.
Mm.
<laughs>
Hindi ako nakakapag-upload kung ano kasi busy ako.
Pero pumayat si Maymay.
Oo.
No?
Pumayat nga po, hindi kasi pag
Oo.
Oo.
nasa vlog, mataba. Pero yan po yung katawan.
Oo nga, sexy.
Oo.
Tsaka si Russell mo.
Kala nila lang mataba, pero
Kala mo
Oo.
ganyan po.
mataba na.
Wow, ang gaganda, no?
Ang bait-bait mo si Lea. Bilib ako sa'yo.
Wow.
Oo, si Nia.
Oo, ang bait. Kung iba magsiselos.
<laughs>
Buti hindi ka nagsiselos sa tatlo. Bilib ako sa'yo. Sabi ko, ang swerte ng mga inaano nila.
Tuntua nga yan po eh, kasi nasa
Oo. Bilib ako sa'yo.
sila.
Sabi ko, bihirang anak ng ganyan. Oo, totoo yan.
Oo, totoo yan. Mm.
Bihira. Pasalamat kayo, bihira. Kung iba yan, magsiselos, no?
Dalaga ka na.
Oh, ganda ng bulaklak na kinuha ni Mylene. Saan mo na, anong tawag sa bulaklak na yan?
Hindi ko po alam. Sa
Ha? Bulaklak ng sampagita?
Kahoy. Hindi. Hindi ba iba naman yung sampagita?
<laughs> Bulaklak daw ng kahoy.
Nanay ko.
Hindi na. Hindi natatandaan.
Ay, kilala.
Sa akin, gusto ko.
Asa na?
Ay, ito, paborito ni Ninita.
Oo.
Ito po paborito niyan. Ito.
Ay, asan yung suman?
Kaya kamote.
Wala naman eh. Wala naman suman.
Wala na. Wala naman ako suman eh.
Ang balinghoy.
Ay, ba nagdala ko ng suman yung lalaki ko?
Ah, meron kanina.
Doon may spinach. Ito yung tayo spinach.
Ito, pipino.
Saan po kayo?
Kano ba pipino, Nay?
Ano?
Ito, maano,
Lagay niya po sa
Ha?
Ayan.
Ako lang ang natatandaan niya.
Ay,
Wala ka, di ka natanda. Ako lang tanda.
<laughs> Bakit ako hindi matandaan?
Ano?
kasama po ng balon.
Tanda ako.
Tanda po ako.
Hindi yan na itim na bata. Ay, oo nga.
Pati pagsakay ng eroplano, driver.
Ayan, oh. <laughs>
Ingat po.
Bye-bye.
Ingat po.
Ingat po.
Sige, message ko na lang po kayo. Bye-bye po. Nice meeting you.
Ingat po, Nay. Ma'am.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye po. Bye-bye po.
Bye-bye. Bye-bye, ha.
Bye-bye, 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 bye-bye.
Ay, sige na. Patuloy mo yung pagkamabait mo, ha?
Ingat po.
Ah.
Ay,
<laughs>
bilib na bilib ako sa'yo.
Bye-bye.
Sa lahat. Bihirang bata ka.
Mabait po yun.
Ayun pala yung sasakyan nila.
Bye-bye.
Doon pa ho kami.
Ingat yung araw ko, nakita ko kayo.
Thank you po. Ingat po.
Ito yung sabi ng tayo.
Yan. Dito sila muna, yung Quatro Marias. Yan, at pagkatapos na po mag-jogging, maglakad-lakad, ayan. Dito naman po si Ninita. Kaya, kasi po, malapit na po kasing magbabakasyon sila. Lubos-lubosin natin itong <clears throat> ilang araw dito na ano.
Oh,
Ayun doon sa may kawayan, maganda doon. Ayan.
dito po kami sa aming bukid.
Oh, bukid po ito ng Marias.
Bukod po namin ito. Ngayon lang po namin.
Oo, ngayon lang po ulit namin napuntahan.
Kuha ako nung ganyan, oh.
Wow.
Kain ng kalabaw.
Yan pala maganda kasi ano yan eh.
Puro damo yan.
Puro, hindi, matagal dyan ang araw.
Ah, ayan dyan.
Oo, ayan.
Wow.
Ayan, kadali. Dini, dini, dini. Ayan.
Umaga eh.
Dali na, dali. Latag mo na yan. Ah. Oh, isa lang mo na yung ano.
Sinasamantala po namin dahil malapit na po yung bakasyon ng
Ayan. At saka si Ninita.
OA.
Tres Marias.
Aba, malakas ang apoy. Uy, LPT.
Lakas po ng apoy.
Hinaan mo.
Oh my God. Wala.
Ayan. May akin na yung isang cellphone.
Wow, yan ang mga luluto nila. Ah, masarap ba net dito?
Ayan, pwede kami na mag-badminton.
Oo. Pagluto, dito ilagay sa kabilang gilid.
Ah, maganda pala. Yung aking alcohol, hindi ko nadala.
Sarap niya na. Yan ang uso niyan. Nanganganga.
Ayan, oh, bakit po ganyan ang kulay ng labi nila ngayon?
Ito din, oh.
Ayan, nag-iba din ang kulay ng labi nila.
Nang mama na.
Base nila yon.
Dali, habulin mo.
Yun na naman po yung <laughs> Quatro Marias.
Kasali ako dyan. O, diba?
Ah, Five Marias pala. Nag-enjoy na naman yung Five Marias.
<laughs>
Bye, Marias.
<laughs>